Hello, mga dudes, kumusta kayo? Mga dudes, nabayag na madi tayo nakalutluton. Pero ti aramiden ti tatta, dudes, mga dudes, o dudes. Ket agaramid tayo iti kua, itlog na napgad. Salted egg, red egg no tawagin man la. Ati di iburo tayo ni mga dudes. Yan. Ito yung ating mga ibuburo. Yan. Yan, mga dudes. 1/6 na pieces. Siyempre, mga dudes, ti una natin aramiden ket ibabad tayo pay lang di pitak ta sa tayo lamas-lamasin dandama. Abangan nyo, mga dudes. Yan. Yan, mga dudes. Lalagay natin itong putik dito sa batya. Ayan, no? Dami. Yan, mga dudes, ito na yung ating putik. Siyempre, mga dudes, bababad muna natin sa tubig para kung lumambot-lambot, ay ating lalamasin yan. Dadagdagan pa natin ng tubig. Yan, mga dudes. Pwede na yan. Siyempre, mga dudes, maghihintay tayo ng mga kahit isang oras para lumambot-lambot tong ating putik. Kasi mamaya, mga dudes, lalamasin natin. Yan. Abang-abang lang, mga dudes, hanggang sa pagluto. Medyo matagal-tagal to, mga dudes. Ayan. Mga dudes, ito, pagkalipas ng isang oras, lumambot na yung ating putik. Alisin natin ngayon. At tatanggalin natin tong mga ganito niya, mga dudes. Yung dumi. Kaya matagal-tagal na lamasan to, mga dudes. Sanay ka ba sa lamasan? Ito, halika dito kung sanay ka. <laughs> Yan, mga dudes. Siyempre, matagal to, mga dudes. Mamaya, update ko na lang kayo. Sige. Kasti lang, mga dudes. Lamas-lamasin tayo lang ata, tikkatin tayo ito, irugit na. Tanda, mga dudes, pakitak no nalpasin. Ayan. Ayan, mga dudes. Tapos na natin linamas-lamas. Ayan, oh. Oh. Ito yung mga natanggal natin. Ang susunod natin gagawin dito, siyempre, titimpla na natin, mga dudes, ng asin. Kaya, wait nyo ako dyan. Abang-abang na kayo. Ayan, mga dudes.
Titimpla na natin ngayon. Ito yung ating asin, no? Timpla natin ng asin. Siyempre, mga dudes, halu-haluin natin. Yan. Siyempre, mga dudes, para malaman natin maalat na, titikman natin to ngayon. Joke lang. Ayan. Ayan. Matimplan ng asin to, mga dudes. Siyempre, susunod natin yung ating paglalagay ng itlog at dun sa lalagyanan. Simple lang to, mga dudes. Mga dudes, abang na lang. Maglalagay na tayo ng supot sa ating fridge na lalagyan ng itlog. Yan. Yan, mga dudes. At kukuha na tayo ng ating ibababad. Yan, oh. Yan, mga dudes. Lalagay ko muna dito. Lahat. Mga dudes, abang-abang na lang. Lalagay natin lahat to. Mga dudes. Ayan. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano tayo magbabad. Ito. Siyempre, kailangan natin ng upuan, mga dudes. Dito lang yung mga dudes. Kuha tayo ng putik. Tayo dito. Putikan muna natin ito, mga dudes. Yan, tapos lalagyan natin ng asin. Yan. Ganito ako gumawa ng dudes, mga dudes. Ng itlog na maalat. Tapos kukuha tayo ng, ano natin dito ngayon, lublob lang natin. Kahit may lublob lang yan, mga dudes. Yan, ayusin natin, patayo. Patayo ang ating ilalagay. Yan. Importante yan, mga dudes, ay may lublob lang yung ating itlog. Yan.
Mamaya, mga dudes, papakita ko pa ulit sa inyo yung kung paano yung kanya dito sa bawat layer-layer niya. At kung magugustuhan mo ang aking video, mga dudes, siyempre, huwag sana pong kalimutan mag-like, subscribe, at paki-hit na rin po ang notification bell. At paki-share na rin po. Yan, mga dudes, oh. Pagkatapos natin malagyan yung isang layer niya, unang palapag, lagyan ulit natin ng asin. Ayan. Ganyan lang, mga dudes, paulit-ulit lang. Kaya, mga dudes, abangan ninyo na lang pagkatapos ko. Yan, mga dudes. Malapit na tayo matapos. Inabot na tayo ng dilim. Siyempre, mga dudes, solo lang tayo. Ayan. Lagyan natin ng asin. Yan. Okay, ito, mga dudes, magagamit pa natin to sa susunod na pagbabad natin ng itlog. Ayan na yung ating natapos. Ito. Ayan na yung ating natapos, mga dudes. Ito. Tatakpan lang natin to, mga dudes. At hintayin nyo na lang yung ating pagluluto. At papakita ko rin sa inyo. Mga dudes. Sige, abang-abang na lang. Mga dudes, eto na yung ating pinakahihintay. Ang pagluluto ng itlog na maalat. Ayan. Maglilinis na tayo, mga dudes. Abang-abang lang. Ito na yung ating binabad na itlog. Ganito na ang itsura. Kung pansin nyo, mga dudes, wala na yung mga asin na linagay natin. Ayan. Ngayon, ibababad natin ito sa tubig na may batya. Ayan, tatlo yan, mga dudes. Papakita ko kung bakit ganyan. Tatlo. Ayan. Abang-abangan nyo na lang, mga dudes, ha. Ayan. Tayo ng tikbo. Itong tikbo pala na to ay yung lagyan ng bawang.
Ano lang maglinis, mga dudes. Ito. Yan, kaya punasan natin ng may tubig. Pag hindi malinisan masyado, pupunasan na lang natin mamaya, mga dudes, sa basahan. Ayan, ano, tingnan nyo, namuti na. Saglit lang natin malinisan ito, mga dudes. Ito na lang itong naiwan, mamaya pupunasan na lang natin yung basahan. Ayan, o. Yan, ulit-ulit lang. Yan. Mga dudes, tapos na tayo naglinis. Ayan na. Ayun, maglalagay na tayo doon sa drum. Yan, yung ating paglulutuan. Yan. Lalagyan pa natin ng Sako ng mani, mga dudes, para hindi magkabasag-basag. Linisan lang natin. Lalagyan natin ng sapin para hindi magkabasag-basag mamaya pag malakas ng kulo. Yan. Dapat maayos, mga dudes, para hindi magkabasag-basag. Oops, lalagyan ko pa pala ng tubig para maayos. Ito na, mga dudes, yung ating itlog na maalat. Yan, salansan na. Yan, tatakpan na lang natin. At iluluto na. Yan, natakpan na rin natin, mga dudes. Abang-abang na lang. Ito na yung ating linuluto na itlog na maalat. Yan, lakas na ng kulo. Yan, tignan na natin ito. Gulay.
Sige! Sige! Sige!
Gulay, gulay.
Oh no. Ikaw na. Ako na.
Ano na? Ano?
Ha?
Yun. Ano? Red eggs na. Hindi madali ang <laughs> kumuha ng red, ang ano, itlog. Ayan, pula na. Pula na si puti. Kanina.
Yan mga dudes, ito na yung ating mga naluto. Na-deliver na natin yung iba. Yan, mababawasan pa yan ng 700 yata dyan ng order. Yan. Yan mga dudes, ito na yung natira sa ating linuto. I-deliver na yung order. Mga dudes, papakita ko sa inyo kung nagmamantika to hindi. Yung kat-kat yan mga dudes. Oh, tignan nyo. Sa kamay ko pa lang, mantika na. Ah, ayan o.
Nice.
Tignan nyo mga dudes. Oh, tignan nyo. Oh, oh. Oh.
Dami.
Tignan nyo, oh. Mantika na. Kuha pa tayo ng isa mga dudes. Oh, mga dudes, oh. Oh.
Uy, yung paint.
Yan. Oh, sarap.
Dito, bakit lang? Dito.
Sarap. Yan mga dudes.